Totoo po ang ipinapakalat ng mga Kakampink.
Another day, another update kay Ka Tunying. Ang alleged fake news peddler na ngayon ay tila isa ng dakilang victim artist. Sa isa sa kanyang latest clips, inamin niya na naging endorser siya ng Stronghold Insurance na ayon sa kanya, pinapakalat daw ng mga Kakampink. Ayon pa sa kanya, isang taon daw siyang endorser ng insurance company na konektado sa Discaya couple at ang wife ni Rodante Marcoleta.
Totoo po yung ipinapakalat ng mga alagad ni Ma'am Risa Hontiveros, Senator. Ako po ay naging endorser ng Stronghold Insurance Corporation. Opo. Naging endorser po ako niyan noong 2022, kung di ako nagkakamali, September 2022. At nag-expire po yung kontrata ng isang taon. Isang taon lang naman po yung aming engagement. O, para lang matigil na kayo. So,
Magkano kaya ang talent fee? Siguro nasa 5 milyon hanggang 15 milyon piso?
in other words, 2022 hanggang 2023, ako po ay isang taong naging endorser ng Stronghold Insurance.
Pero anyway, kung gaano kasarcastic ang fake news banat niya kay Senator Risa Hontiveros, ganun din kasarcastic ang tirada niya sa mga Kakampink na kumukuyog daw sa kanya. Disclosure lang, hindi po tayo Kakampink. Ito kasi ang problema kay Ka Tunying. Aside from being an alleged fake news peddler, parang hindi niya ata alam ang ibig sabihin ng salitang kuyog.
At kinukuyog ultimo yung social media accounts ng aking anak, ang aking asawa, ang aking pong kumpanya.
Lagi niyang sinasabi na kinuyog daw siya, pati pamilya at negosyo niya ng mga Kakampink. Pero parang hindi rin niya alam ang pinagkaiba ng insertions at amendments o ng kuyog basher at kritiko.
That's unexpected of people who are learned and the so-called intelligent and righteous.
Kasi nung tiningnan namin ang at least three main accounts niya, wala namang kuyog na nangyayari. Walang nagbabanta, walang nagmumura, walang tumatawag sa kanya ng bayaran. Mga salitang karaniwang galing sa DDS.
Kayo po yun. Nakapagtataka na kayo'y gumagamit din ng troll. Hindi po bagay sa inyo yun eh, sapagkat alam namin mataas ang uri ninyo eh. Hindi po bagay sa inyo. Ang sagot lang naman doon, meron ba o wala? Pag sinabi niyo wala, eh patunayan niyo wala. Eh meron eh. You are resorting to ad hominem. Alam niyo na kung ano ibig sabihin, matalino naman kayo.
Samantalang dito sa The Daily Netizen page, sagana ang kuyog bashers, may nagbabanta pa at puro libelous insults. Kaya chill ka lang, Ka Tunying, kasi at least kumikita ka pa rin dyan.